Okay na yan siguro, no? Okay na yan.
Miss Eula, um, yun, short lang po. Um, ano lang po yung reaction niyo sa pagkakatanggal po ng So What?
Alam mo, I have nothing against the the group, no? In fact, yung kanina sinabi ko na nag-suggest ako ng, ng song for them to sing, I feel na kung ginawa nila yun, kasi I believe in, I believe in, I believe in them. Uh, narinig ko na sila mag-harmonize, magaling sila. And isang step, alam mo yun, step up yung ano eh, yung Bohemian Rhapsody. As in, sobrang naniniwala ako na kung ginawa nila yun, pa- magiging worthy sila na, na nare-receive nila yung text votes na ganun karami. Pero hindi, so-so lang. So-so. <laughs> Dapat pangalan na hindi so what. So-so lang yung songs na, na kinakanta nila na masyadong safe. Or siguro nakampante rin sila na marami silang votes na nakukuha. Siyempre, uh, very sad yun dahil magagaling din. In the first place, hindi naman sila makakapasok dito kung hindi sila magagaling. Yun lang, feeling ko sobrang safe ng songs. <sighs> Feeling ko, ewan ko, sorry, Mister Rey Valera, pero matigas sa ulo mo. <laughs> Kahit na idol kita, nasabi ko sa'yo, kahit matanda ka sa akin na milya-milya, matigas sa ulo mo. <laughs> Yun lang. Sorry.
Inside
Ako sabihin ko lang, no comment.
Eh, oh sige, okay.
Hindi, hindi.
<laughs> Saan ba?
Suplado, no?
Saan ba? Kuya, ay saan?
Yeah, tapos hawakan na lang.
Ayan, para. Sige, hawakan mo lang. Okay. Sir, ayan, direct po. Ano pong, ano, um, reaction sa akin na lang.
You or here? Sa'yo.
Ano pong, ano natin, uh, reaction sa pagkakatanggal po ng So What for tonight?
So what? Ba't sinisingle out yung so what?
O sige, pagkatanggal po ni So What sa, ng So What sa kanikin.
Hindi, hindi, hindi.
Yung mga nag-tonight.
Kami naman, we we believe we are very fair. We base our judgments on the performances. So kailangan every Sunday, all the proteges will have to deliver. So, and I think the the text votes uh, support that, no? Uh, ako, I've, alam ni Rey yan eh. Even before nag, nagpalitan ng anghang na salita. I've always been supportive of So What. From their sing-offs na they they mangled yung ano, Ain't No Mountain High. Sabi ko, I'll give you the benefit of... Kung i- i-edit mo, panoorin mo, wala akong sinabi masama sa So What. Ever. Tapos nag-Avril Lavigne sila, which is very good. Tapos nag-Sting. Alam ko lahat ng perform performances nila eh. And then, uh, kahit yung, yung Malayo Man ang Umaga, na sabi ko, napakasimple, but less is more, maganda pagkakakanta. Ah, uh, siguro yun ang feeling lang nga namin na parang Hanggang doon na lang eh. Naghahanap, naghahanap pa kami ng something more. No? And uh, unfortunately, this past two Sundays, uh, ako I'm very particular about tempo eh. No? Of course, the notes, no? Pero when we technically speak of singing, kailangan on the money lagi yung tempo. And the past two Sundays, medyo hindi nila tamaan yung tempo. Inamin naman nila, di ba? Dun sa Pinoy Rock, nauna ng pasok. Ngayon, yung mga bam, bam, bam na gano'n ng fireworks, nauna yung singer eh. So, you, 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 cannot, you cannot win a competition if you cannot sing uh, on time, no? Yung naka-time yung gano'n. So, it's sa akin, it's purely technical.
So for you po ba, yung dalawang natanggal ngayon, technically speaking, wala nang votes, wala ganyan, medyo back to
Si Kenneth, eh, marunong siya kumanta. Sometimes, it's the way he attacks a song. Di ba nasabi ko nga na parang, sa akin, sobra. Sobra yung binibigay niya, no? Parang, as a director, no? Kunwari, kahit artista ka, pag sinabi ko sa'yo, you're giving me too much. What you're giving me, just give me fifty percent of that. Eksakto yun doon sa hinihingi ko sa eksena. Sa, sa ganon, parang ganon din si Kenneth, no? And sometimes, you have to know what the song is all about, no? Parang, there was, there was one song na nag-emote siya, umiiyak siya, pero
<laughs> hindi siya dapat.
hindi naman parang ano eh, parang, ah, open arms, parang bumalik na nga, di ba? Now you're back and my heart, parang, well, emotional siguro talaga yung atake niya sa song, no?
Doon pa siya umiyak.
Pero marunong siya kumanta. Ngayon, yung Edge of Glory, parang he oversang. Parang, parang pinilit niyang, hindi siya rocker. Definitely hindi siya pwedeng rocker. No? Magaling siya kumanta, pero definitely hindi siya pwedeng rocker. Yung growl, yung basagan ng boses, hindi pwede. Medyo bitin kanina eh. So, yun lang. Eh, ako when I judge, first, technical, no? Kung ano narinig ko, flat, sharp, on, on nasa tono, tempo, and then I go to to the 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 finer points of singing, no? Kung paano inatake, anong gaano kalaking emotion yung binigay, kung yun, yung kailangan may maramdaman ako. And for ilang beses na akong ano eh, na-move to tears ng mga performances ng mga protege. So, ganon, eh, wala. Ano yun, it's purely technical yung sa akin na mga comments ko na yun.
Pero so, yun nga, yung sa inyo, yung dalawa po ngayon na natanggal, medyo technically speaking, mas acceptable po ba siya? Nas, kasi sa competition sila talaga.
Well, yes. Well, yes. Kasi sa...
Ay, sa, sa pa-complete sentence lang po. Like, parang technically speaking, yung natanggal.
Well, yes, sila, sa akin, eh, the way I judge tonight, They gave the, not naman poorest, no? But, but pero parang uh, they didn't come up to par ng performances ng iba. That's why they they became they got down to the bottom two, and even the text voters saw that, no? Kasi makikita rin naman sa numbers yun eh. So, ganun talaga, it's a competition. All right.